Pakiramdam na madami kang gustong gawin sa buhay pero di mo magawa. Dahil alam mong mahirap makita ang pamilya mo na nahihirapan. Dahil ikaw ang tanging sandalan at takbuhan kapag sila ay nahihirapan. Lalo na sa panahon ng kagipitan. Kung dumating naman ang panahon na ikaw naman ang nahihirapan, sino naman ang iyong magiging takbuhan at sandalan?
Kapag magulo na ang mundo, ikaw ang payapang hinahanap-hanap ko. Tumakbo ka rin patungo sa akin kapag bumibigat na ang iyong dibdib. Ika'y sasalubungin.